Good day kapadyak! Sa video natin ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano mag-install o magkabit ng stem. O tara! Kung bago ka lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Di ba like na rin? Okay, so napakadali lang mag-install ng stem. Kaya kung newbie ka at hindi mo pa alam magkabit ng stem, itong video na to ay para sa'yo. O tara, simulan na natin. Ang mga tools lang na kailangan mo dito ay set ng four millimeter Allen wrench o five millimeter Allen wrench. Depende kasi yan sa stem mo. Minsan may stem na may combination. five millimeter dito sa stem, tapos four millimeter dito sa face bolt. Meron namang mga stem na lahat ng bolt ay four millimeter. Eh, vice versa, ganun din. Meron ding mga stem na lahat ng bolt five millimeter. Kaya dapat meron kang four millimeter saka five millimeter na Allen key o Allen wrench. Kailangan mo rin ng grasa, pero optional lang to, lalo na kapag tag-ulan. Kung wala ka namang grasa, okay lang. Pwede kang gumamit ng chain lube o kahit anong langis. So mamaya explain ko kung bakit kailangan yan. So yun lang yung mga tools na kailangan mo. O tara, doon na tayo sa stem. Itong luma mong stem, kakalasin mo muna yan, siyempre. So luluwagan mo muna itong top cap. Ang pagluwag nito, counterclockwise. Halos lahat ng top cap, five millimeter ang ginagamit. So, ganun din dito sa may gilid, luwagan mo lang. So hindi mo naman kailangan tanggalin yung bolt. Konting luwag lang yan. Ayan na, pwede na matanggal yung stem. Pag natanggal yung stem, pati yung mga spacer na nakalagay, kung meron, tanggalin mo rin. Okay, kapag natanggal mo na yung stem mo, saka yung mga spacer, linisan mo lang yung steerer tube mo. Meron ka ring option para linisin yung headset mo. So, pagkakataon mo na yan, kung <laughs> sinisipag ka. Ayan, malinis na siya, pwede mo na siyang pahiran ng konting grasa. Konting-konti lang. Kung wala kang grasa, pwede mong pahiran ng langis o kahit chain lube lang. Pahiran mo lang ng konti. Ganun din dito sa may stem, dito sa may clamping area niya, pahiran mo lang. Ganyan kakonti lang na grasa. Oh. Pahid lang, hindi mo kailangan ng sobrang dami. Pati itong clamping area ng handlebar, pahiran mo na rin. So yung grasa na yan, pang protection lang yan sa moisture. Ganun din dito sa may mga spacer.
Check mo rin yung stem mo kung parang meron siyang angle. Yan, katulad nitong stem na to, may konting angle siya. Yan. So, baliktaran to. Pwedeng negative, pwedeng positive. Yan, nakatingala. Ito naman, nakayuko. Diba? Sa stem height naman, depende yan kung anong trip mong position. Kung gusto mo yung parang aggressive, parang aerodynamic, yung stem mo dapat medyo malapit dito sa may headset. Pwede mong isagad dito sa may headset, puputulan mo nga lang itong steerer tube para lang sagad siya. O, pwede rin naman, maglagay ka ng isang spacer, lagay ka ng stem at dalawang spacer dito sa taas. Kung gusto mo naman ng medyo relax, ganito naman. So, ilagay mo lahat na.
Spacers.
Tapos, yung stem mo, kung sakaling baliktaran siya at may angle, baliktarin mo, gawin mo siyang positive para nakatingala. Kapag nakaganyan na setup, mas relax yung position mo, naka-upright lang. So, hindi sasakit yung likod mo. Sa ganitong setup, pwede yan sa mga pang-commute, pang-city riding, o casual riding na relax-relax lang. Pero yung kanina, nakabaligtad na nakayuko, tapos medyo mababa, yan naman yung mga pang-racing. Eh kaso kung hindi naman tayo nangangarera, hindi naman natin kailangan yun. Kapag mag-a-adjust kayo ng stem height, be sure na merong kakapitan itong dalawang bolt na to. Dapat itong dalawang bolt na to, itong clamping area na to, merong kinakapitan na steerer tube. Huwag niyong gawin yung ginagawa ng iba na isang bolt lang yung kumakapit. Ito nakaipit lang. Magiging kulang yung suporta ng stem sa bigat mo. So pwede yan mabali, pwede rin niyang lumuwag. Kaya kapag magdadagdag kayo ng stem, be sure na meron pang matitirang steerer tube para dito sa clamping area. So hindi rin pwede yung parang kalahati lang nitong nasa ibabaw. Ayan, parang ganyan. Ayan, parang ganyan siya. Hindi rin nakaipit ng maayos itong, uh, clamp dito sa ibabaw. Wala ring ano yan, wala ring support. Dapat talaga fully engaged yung clamping area sa steerer tube. Parang ganito. Yan, yan ang okay. Sa ganyang spacing ng stem sa steerer tube, pwede mo nang ilagay yung stem bolt mo nang walang problema. O, di ba? Sakto. Pero dito sa setup ko kasi, dalawang spacer sa ibaba, stem, nakayuko, naka-negative, tapos spacer. And then, lagay ng top cap. Kaya ganito yung setup ko sa stem ko. Itong extra space na to, ginagawa ko yung sabitan kapag namamalengke ako. <laughs> O, di ba? May dual purpose yan. So, para hindi masyadong magalaw yung stem habang sineset up mo pa siya, higpitan mo lang yung top cap, pero konting-konti lang. Ngayon, pwede na natin ikabit yung handlebar. Kailangan mo rin grasahan o langisan itong clamping area niya. Parang binasa mo lang yung alloy, hindi mo kailangan lagyan ng sobrang dami.
Okay, so itong mga face bolt, luwagan mo lang ng konti, pero hindi mo kailangan alisin yung bolt. Yan, tapos usog mo lang to, pasok mo yung handlebar. Dito sa straight handlebar, okay lang kahit anong position yan kasi straight lang siya eh, hindi naman nagbabago. Kung ang handlebar na ilalagay mo, merong ganito, may arko, may back sweep na tinatawag. Sa angle naman ito, depende yan kung ano yung komportable sa kamay mo. Wala namang absolute dyan na position, walang perfect na position. Depende yan lahat sa kamay mo kung saan siya komportable. Yan. So, higpitan ko na tong mga bolt. Pag higpit ng bolt, clockwise, pag ganun. Para hindi kayo malito sa pressure nitong faceplate, hawakan nyo dito sa ilalim saka dito sa may ibabaw, dito sa may gap. Technique ko lang to para maramdaman ko kung tama ba yung position nitong faceplate. Dapat kasi pantay yung gap para pantay din yung pressure. Tapos kapag maghihigpit ka na, hindi mo siya susunod-sunod rin na parang ganyan. Pa-alternate tayo. So ito, gagawin natin letter X. Unahin natin ito. Huwag mo munang isasagad na higpit. Tapos, dito rin. Yan. Tapos, ito. Ayan. So, ito torque natin, dahan-dahan lang. Yan. Dito naman. Ganun. Tapos dito. Ganun din. At panghuli, yun. Tapos, double check pa rin. Okay. Okay, mahigpit na. Mahigpit na. And, mahigpit na siya. Yun. Sa paghigpit ng face bolt, o nitong mga uh, bolt na to, huwag niyong mamadaliin. Pakiramdaman niyo yung uh, pagsikip niya para hindi rin kayo mag-over-tighten at ma-loose thread niyo yung thread niya. So ngayon, checkin ko kung okay yung gap sa ilalim, saka dito sa ibabaw. So okay naman siya, mukhang pantay naman. Okay, so, goods na yan. So yun na, ganun lang yung pagkabit ng handlebar sa stem. Okay, so i-align naman natin itong stem dito sa gulong. Sa ibang mga high-end shop, linalagyan pa ng laser yan. Eh, pero wala naman tayong ganun, kaya tansya meter muna tayo. Nakapikit lang yung isa kong mata. Ayan, ina-eyeball ko lang yung alignment niya. So dito ko lang titingin, dito sa dalawang bolt na to, saka dito sa may gulong. Ayan, so tatansyahin mo lang kung pantay na talaga silang tatlo. Itong tuhod ko guys, nakatukod dito sa gulong para mapigilan siya. Ngayon, kapag naka-align na yung stem dito sa may gulong, pwede mo nang higpitan yung pinch bolt, yung dito sa gilid, saka itong top cap.
Okay, so higpitan na natin. So kanina hinigpitan natin siya ng konti. Ngayon, kailangan na natin siyang higpitan ng todo. Pero hindi naman sobrang todo. Kasi kapag hinigpitan mo ng todong-todo yan, mahihirapan ng umikot yung bearings. So titigas yung steering mo. So dito, tansyahan lang, pakiramdaman mo lang, huwag mong mamadaliin yung paghigpit. Pag mahigpit na yung top cap, check mo. So dito, medyo nahigpitan ko siya, matigas yung bearing, ayan, oh, tumitigil agad. So kailangan natin siyang luwagan ng konti. Mga ganyan, pwede na yan. Checkin natin ulit yung bearing ng headset. Ayun. Ayan, tuloy-tuloy na yung ikot niya. Oh. So hindi na siya sakal. Itong pinch bolt naman yung hihigpitan natin. Inuuna ko yung ilalim kaysa dito sa ibabaw. So higpitan ko to. Kapag naramdaman kong humigpit siya, lipat ako dito sa ibabaw. Ayan. Medyo mahigpit na siya, balik ulit ako dito sa ilalim. Balik dito sa taas. Higpit. Dito sa ibaba ulit. Higpit. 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 Yan. So alternate na, di ba? Yan. Okay na yan. Hindi na yan matatanggal. So para i-check yan, kung okay na yung pinch bolt, ipitin mo lang yung gulong. Tapos, try mo lang na i-wiggle. Hindi gumalaw yung stem, so okay na siya. So yun guys, ganun lang kadali mag-install ng stem. So kung nagustuhan mo tong video na to, leave a like. O kung may katanungan ka pa o may gusto kang idagdag, comment down below lang. So yun lang. Ayos! Whee! O kapadyak, kung na-enjoy mo tong mga video ko, leave a like at i-share mo na rin sa mga tropa pips mo. Makakatulong ito sa channel. Kung gusto mo pa manood ng ibang video, ito, meron pa tayo. Hindi tayo nauubusan. Ayan, katulad nito, saka ito. Oh, nood ka na. Madami pa tayong mga video na i-upload. Kaya, mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Maraming salamat. See you next time.